Takot eh, no?
Start na yan.
Yeah.
Huwag mo iaangat yun sa likod ah.
Ganda yan, masarap kumain niya pagkatapos.
Nandito na kami sa 1 Port.
Tapos kunan mo yun.
Wala pa nga kami sa 1 Port eh. Ayan ang kagandahan ng Batangas. Tanawan.
O, di ka na.
Woo! Pabalik na ho kami. Ayan.
Para kasi ano ah. Para kasi...
Ako nga pala si
Hindi.
Kuya Kim.
Hindi, yung sa 5, si ano.
Si Parakasti.
Trillo. Tawag
Ayan po. Ano po sila tini? Umakit na po. Mamaya, hihingalin na po <laughs> sila.
doon sa baba.
Dahil sigurado na po.
Ano yan?
Ayan o, napakataas po ng aming iakyat. Di ka masabi. Woo! Sarap.
Pagbaba niya, wala nang problema.
Pwede na kayo humiga eh. Pagpababa, pwede na humiga pag gulong-gulong.
Ayun na pala eh, dyan na pala eh.
Ito, ay kukuha na po kami ng,
Pwede ba dito na lang kami?
Oo.
pwede naman po. Kami kukuha na ng buko. Tine, tingin sa camera, Tine. Para kuha-kuha tayo sa YouTube.
Ay.
Ito yung ginagawa namin, di basta-basta to. <laughs> Napakahirap yung umakyat panaog sa bundok na to. Ako nga pala si Kim. Kim Chiu.
Kim Chow.
<laughs> Siyempre kaka.
Di ba Kim Chow?
Ayun, ang lalaki ng puno na yan, oh.
Ayun na yung mga ayun na yung buko. Eh.
Ako iinom ng pinakamasarap na sabaw. Ayan, sasabi ko, dapat talaga may tukod eh. Hindi kasi itak gamit ko <laughs> hawak ko. Cellphone sa kajag.
Tara, hawakan kita. Kaya naman eh.
Ayan na po. Sisimulan na po silang pera bumaba. Diba? Mas masarap palusong kaysa sa pababa. <laughs> Ayan na po.
Nandiyan si Trinidad ba?
Napakasarap po dito.
Patayin mo muna yung payong. Hindi tayo kakasya. Tara. Okay.
Ayun lang oh.
Tara.
Ano ba ito?
Dito pa tayo. Ay, di, sa kabila pala. <laughs> Mali, mali, mali. Mali pala.
Ayun po sila ate ni.
Dito pala.
Dahan-dahan lang po.
Ha?
Tayo makakarating naman sa ating pupuntahan.
Ba't yung paa kinukunan mo? <laughs>
Hindi. Hindi pa ayan. Sakop lahat yan.
Yung paa ang kinukunan? <laughs>
Ito eh, pang Facebook, saka pang YouTube. Mangiinggit na kami ang taga Bacoor.
Pagkita, oh.
Kung hinahin tayong dalawa malalaglag eh.
Ano mo doon sa inyo?
Grabe.
Ito tini oh, hawakan nyo kaya to. Ang tukod nyo. Yun oh. Alalay.
Wala niya, kalupin ka.
Eh kami sanay dito kasi taon-taon kami nandito eh. Ayun po sila. Eh, nakita ko na po ang mga kapangitan ng mga kasama ko.
Dito na lang, dito na lang kayo. Doon pa sila eh.
Ayan.
Hindi, dito na lang.
Dito lang, hindi mainit.
Doon pa sila eh.
Baka ako eh, gusto niyo naman din kunan. Hindi lang lagi kayo. Diba? Ito dala kong jug. Talaga na sabaw na buko.
Kunwari, punong-puno ng laman ba?
Woo! Tulungan, napakahirap.
Kukunan natin ng video si Doming.
Napakahirap bumakyat.
Binigyan ako ni Lupin ng ano, oh, gamot.
Ayan na pangatlo pa.
Wala na naiwan?
Wala na.
Wala na?
Wala na.
Wala na.
Hindi, sige, sige.
Doon pa yung kung dadaan tayong bundok, doon pa.
Kawawa.
Yung saging oh.
Doon sa kabila.
Dapat kalating bundok ka maakyatin natin.
Yung saging nga oh.
Makarating tayo sa bahay na pinuntahan natin. Sarap nun.
Laki oh. Sambuwig oh.
Sambuli.
<laughs>
Tignan mo si Kuyatan. Tignan mo may hawak pang gulok, di naman bagay. Panjip ka. <laughs>
May paano-ano.
Partida ba? Partida?
Susi lang ang bagay sa kanya.
Ano ba yung hawak mo?
Para lang naman magtatabas eh.
Kawayan? <laughs>
Di bagay sa'yo magbundok.
Saan tayo dyan?
Bagsakan kayo niya, umakyat na eh. Umakyat na si Doming dun.
Test na ba?
Oo, umakyat na sa puno.
Dati yung dalawa kami nagmura kami dito niya, nagbuo kami. Baon kami asukal.
Malito, init.
Kaya kutsara. Puta eh, galit na galit yung lolo niya eh.
Masarap avocado. Doon pa raw yun.
Ba't inubos?
Tingok! Kayo ba nagbuko ron?
Napakasarap talaga dito. Sa bundok ng Batangas.
Buo.
Doon ka pa sa ano, baba.
Doon pa, doon pa. Hanggang sa mahulog ka doon.
Doon pa, doon pa, doon pa.
Ako nga pala si Lupin.
Atras pa ron.
Ang namubundok sa Batangas.
Pang-anda yun sa piyesta.
Umatras ka pa ron.
Paano malalaman kung pangkapuno?
Ako ba'y baka patras mahulog?
Doon. <laughs>
Paano malalaman kung
Pambira ka tao ka?
Doon.
pang-kapuno?
Eh, bangil yaw, bangil!
Eh, pangit yung ganyan lang forma mo.
Oo, oh, video mo eh. Bigla ako mawala dito.
Video nga eh. Kailangan
Hindi
Paano may sako?
Napakahirap nito.
yung puno rito
nababa ka unti-unti.
Sige.
Ah, alam mo.
Tinatandaan.
Atras, hindi abante.
Kunyari pakita ako.
Tinatandaan yung puno na makapuno.
Ha?
Yun naman.
Kala ko sa isang buko, merong nahahalong makapuno.
Maganda pag minatamis yun eh.
Yung pala,
Oo.
Kami, dito kami sa magandang tanawin ng
meron na rin talaga single na makapuno.
Pag makapuno, di ba punong-puno ang laman?
Batangas.
Yung para may sipon.
Bigat.
Lahat niyo ba yung saging?
Oo. May parang sipon ng ano, punong-puno yun eh.
Puso lang ang may saging.
Walang tubig.
Lahat ng prutas.
Pwede na, pwede na.
Woo! Oh, panggatong marami yan.
Yung linda namin dito eh. 2 buwan pa lang si Ashley.
Huwag mo i-ano sa sako kasi yung gagamitin yung sako.
Oo.
Magmamantsa yan.
Oo, mataga yung kamay mo.
Paa mo,
Mo!
Daliri mo.
iba paa mo.
Paa mo!
Ah! Bigyan mo kay veterano. Ang veterano.
Ah!
Oh, yun. May natawag na.
240 ang ano sa amin eh. Yung
Yee!
Uling.
uli. Sa amin na yon.
Sa amin 270.
Sa amin na yun sa ano, Kalansa.
Dito hindi ka na kailangan humap ng signal. Napakalakas.
Oo.
Grabe.
Mura yun, 170. Mura yun.
Aba, sa Antipolo, 160.
Hindi po, oh, 160 na.
Ah, Antipolo kasi, ano, malapit sa Rizal.
Umudo sa bundok. Oo, sa bundok din. Bundok na, pero
Lahat naman na ba si malalabas?
Oh. Diba?
Patrick!
Kompleto pala kayo ah. Merong ano, merong ano.
Let, dali, pang Facebook yung picture mo ng dalang na to.
Oh, sorry.
Ang ayop. <laughs> Mo malalabas talaga ng leg eh.
Dalawang ano.
Baka mahulog ka.
Patay na kay veterano yan. Oh.
Yung isa malinis yun eh.
Oh, bigay mo.
Oh, yun daw.
Hindi, yung
Oh, Lupit, tawag ka. Natawag yun.
Saan ba?
Tingnan mo yung nilalaglag kung saan.
Oh.
Ah! Teka lang, hindi pa nababaak!
Hindi pa.
Bilisan mo daw, bilisan mo.
Bakit gusto niya malaman? Oo, para alam na kung meron
Kung meron ng ano, nyog, kung meron ng laman.
Saan ka ba?
Kung malaman o malauhog. O mala ano, malakanin.
Bababa niya lang na ibababa. Ito yung container ata, no?
Ano?
Lagayan ng sabaw.
Puta, magulang na ata to eh.
Ipasa mo to. Ipasa mo yan.
Magulang na kayo, Doming! Ha? Magulang na raw.
Magulang na kuya.
Kinakabahan ako ba? Biglang baksakan ng buko eh.
Eh?
Oh!
Oo.
May magulang pa sa'yo.
Magulang? Eh di, pang ano?
Nalaglag na.
Okay.
Panggata.
Panggata.
1-0.
Dalawa na yun ah.
Mainit dyan?
Hinog na eh.
Patayin mo na yan.
May ahas siguro dito, no?
Wala.